Brownout na naman! Talaga naman. Pagkakainit.
Ako ay bilis-bilis na i-display muna ring aking kaunting pinamili ay kailangan kong bisitahin si Itay doon sa bahay. At dahil nga ni nag-brown out ay buti na laang naman at kanina ay bukas yung aircon. Ay di kahit papaano ay ngayon ay medyo may lamig-lamig pa doon sa loob. Ay kako nga'y ari tapos-tapusin ko laang, bilisan ko na at kako ay kailangan ko na siyang puntahan. At sigurado rin ako na yun ay naga ano na sa akin na bakit hindi ko siya inabisita. Ay alam na brown out na. Ay naku, alam naman ninyo ang sitwasyon namin ni Itay. Ay aba, ay kailangan ko rin naman nganing paspasan aring aking inagawa. At tuon namang pag-ari hindi ko na i-display, ay di, kailangan ko pa ari magagawa. Ay siguradong pagpunta ko doon, ay mai-stuck na ako doon sa bahay. Ay gayon man din. Plano ko pa naman ay magawa ako ngayon ng aking tindahan serye para ako'y may pang-upload. Ay kaso ay ari na laang muna, ano. Ay sige, babay muna mga lalabs.